May good news ako sa inyo.
<clears throat> Ano po yun?
Nag-usap kami ni kuya mo.
Po.
Mm, gusto na daw umuwi. Habang palapit tayo, Kuya Ben, parang nawawala yung puso ko. Ah. Yan, message mo lang kay sa
Sana bigyan pa siya ng lakas, ng pangangatawan. Yun lang.
si Kuya, ano yung gustong sabihin kay Kuya Ben?
Yung sa akin naman, yung tuluyan kang gumaling, uh, tuluyan na mawala yung mga gumugulo sa isip mo. Kasi habang nakakulong ka dyan, hindi lang ikaw ang nakakulong dyan, pati kami lahat.
Mm.
Kung makakalaya ka dyan, makakalaya na rin kami. Tulungan lang, sabi ko nga, diba, tulungan. Kaya yung ang nakaraan, nakaraan na, hindi na natin mababalik yan. Harapin natin yung kinabukasan.
Yeah.
Yung, yun nga, pagmamahalan, tulungan, yun lang ano ko.
At iyan na nga kaTechRam, yung pinakamasakit. Sa pinakamasakit. Masaya pero masakit. Yun na nga po. Ito na yung ano. Ito na yung uh, pinakamasakit na masaya na pakiramdam. Kuya Ben? Hmm. Time na. Hmm. So, naramdaman mo na yung sobrang pangungulila, Kuya Ben. Yun yung ano ko, yung basa ko sa'yo eh. No? Masyado ko naman nalungkot yata naman. Okay ka naman.
Opo.
Okay. Hmm, ganda ng kwintas ni Tita Luz Biminda, ano? Nasaan yung bracelet?
Dito.
Ayan. Baka mahulog mo ha, Kuya Ben. Pero lapit lang naman yung Kuya Ben. Hindi naman ano. Pagka ano, punta-puntahan na lang kita, no? Kasi napag-usapan namin ni Kuya Ben yung bahay na itatayo sa'yo. Di ba napag-usapan natin, Promised Land?
Mm.
So, anong, anong pasya mo ngayon doon kay mama, kay papa mo? O sa Promised Land talaga?
Namiss ko po kasi na sobra yung kulitan namin, yung mga yung mga laro namin, yung ginagawa namin kapag ano.
Mm.
Na naramdaman ko na parang nawawala yung galing ko kapag hindi sila ang kasama ko eh.
Mm.
Yun po. Yung bagang ano, yung alam mong magaling ka na pero nawawala dahil hindi sila ang kalaro mo.
Ingat ka lang doon, Kuya Ben, ha?
Hmm, lagi pong nag-iingat doon.
Mm. Namimiss kita sobra, Kuya Ben.
Hmm.
So, yun nga. Hindi na ako kami nakapagpaalam ka TechRam. Ayaw din ni Kuya Ben na maabala lahat. Paano to surprise bukas? Kailan mo pa naramdaman yun? Sobrang mo silang na-miss, Kuya Ben.
Simula naman nung mawala ako, hindi naman pwedeng hindi ako nag-iisip, nag-iisip din po ako.
Mm.
Yun po, hanggang sa naisip ko silang ganun.
Oh. Thank you, Kuya Ben. Saan banda naman, Kuya Ben? Masaya naman ako dyan.
Hindi naman po, hindi naman po yung pupunta ako doon na mukhang kawawa. Siyempre may mahalaga rin ako mission.
Ano yung papaalam mong mission mo dun?
Yung bagay na natutunan ko, nalaman ko, wala, totoo po.
Mm. Okay, thank you, Kuya Ben. Isang banda naman, Kuya Ben, kahit sobrang sakit sa akin yan, masaya yung puso ko kasi nga, siyempre, yan naman ang hinahanap natin.
Hmm.
Naalala mo sila.
Ah, po, naalala ko.
Mm. Sa ngayon, ano yung plano mong gawin doon, Kuya Ben?
Tulungan po sila sa kung ano man meron.
Mm.
Alam ko naman po hindi pa huli para sa amin, para sa kanila.
Tama. Okay.
Saka yun naman po yung totoo, yun naman po yung nararamdaman ko simula doon.
Mm.
Masarap po yun.
Alam, mamimiss ko yung pag-mission natin, Kuya Ben. Mamimiss mo ba yung Kuya Ben?
Mas namimiss ko po yung pamilya ko.
Mm. Okay, thank you. Hello?
Hello po? Hello po.
Good morning po.
Good morning po.
Ate Leslie.
Si Ate Joy po to.
Ay, Ate Joy.
Good morning po.
Good morning, kumusta?
Okay naman po.
Hmm, tumatawag kami kanina pang mga alas dos.
Ay, tulog po kasi kami. May pasok po kasi kami ngayon. Sorry po.
Oh, may good news ako sa inyo.
<clears throat> Ano po yun?
Nag-usap kami ni kuya mo.
Po.
Hmm, gusto na daw umuwi. Hmm, bakit? Di ka makasagot?
<clears throat> Sige po kung gusto ni Kuya.
Mm.
Joy,
Po.
saan kayo nakatira ngayon?
Dito malapit kila Kuya L J.
Anong, anong, anong tawag sa lugar na yan?
Lupao, San Isidro.
Lupao San Isidro daw.
Ah, ito na lang.
Doon malapit sa bahay ni Ate Joy.
Zone three.
Andun din si Mama.
Wala, nasa, nasa trabaho siya.
Ano ba?
Nandiyan si Ate Leslie, Ate Joy.
Opo, wait lang po.
Mm. Ate Leslie.
Opo, Kuya Ram, good morning po.
Morning. Good news, Ate Leslie.
Opo.
Mm. Si Kuya Bin. Gusto na daw kayo maka makasama.
Sige po, Kuya Ram, para makasama na rin po namin siya.
Mm. Uh, nandito kami ngayon dito sa ano dati, dito sa uh, kanina pa kami alas dos dito eh.
Ay, lumipat na po kami ng ano, Kuya Ram, dito sa Alupao po.
Hmm, okay. Pwedeng i-guide mo kami sa ano, sa sa daan. Okay.
Sige po.
Dito kami dati, paano yung way? Pabalik ba kami?
Hindi po, diretso po kayo.
At diretso daw tayo, Kuya.
Opo.
Nagulat si Ate Joy, hindi makasalita. Eto, nandito na kami, Ate Leslie.
Ano ka sa bahay?
Saan?
Kanan, dito, dito na kami sa simbahan.
Yung dati niya to.
Opo.
Yung dati niyang way.
Tapos, ah, ano po, kakanan po.
Eto, diretso ba kami?
Opo, dire-diretso lang po, sa kanan.
Hmm.
Ayan.
Malayo pa po yun.
Habang palapit tayo, Kuya Ben, parang nawawala yung puso ko. Ah. Sabagay, lapit mo lang din naman. Pupuntahan na lang kita. Nataglito.
Mm-mm.
Dito na lang, Kuya Ben.
Maganda rito, maluwag kasi sa dati.
Oo, oh, presko pa.
Oo, Kuya Ram.
Ayun si ano. Tumatakbo si Ate Joy, oh. <laughs>
Sino yan?
So, bless ka, bless. Aha. Sumasalubong yung aso.
Chloe, ano ka?
Mamaya na, Kuya Ben. Ah.
Morning po. Alam ko niyo po kami.
Morning. Ah, grabe naman kayo. Naghintay kami ng limang oras sa kalye.
Pero di ba dati po nabanggit ko po sa inyo na nalipat na po kami?
Diyan. Hmm. Okay. Magandang umaga, sir.
Mas ano dito, mas presko.
Ay, ano oras na? Ano oras na rin pa? Kami, umuupa lang kami. Tatlong libo, pero sa susunod na buwan, mag-umpisa na kami magpatayo doon kahit kubo lang.
Hmm. May pasok si Bunso.
Tsaka po yung si J J. Tsaka po yung pamangkin ko.
Zoe!
Sticker.
Ah,
Nag
Tay, andito si
okey.
seven thirty.
Tito, oh!
Oo.
Opo po. Kape. Bes, magtitimpla ang kape.
Bay, yung kape timplahin mo.
Kakaano ko lang, si Kuya Bin na lang, saka si ano, may baon kasi akong kape, eh.
Kape po.
Papasok pa pala sila Ate Joy. Parang kilala ka 'no, Kuya Bin? Ang bait. Hmm. Anong pakiramdam? Ginulat ako ng kuya mo. Nag-usap kami mga ano siguro mga eleven.
Kuya, ang nabanggit niyo na rin po kay Mama.
Hindi pa, ano 'to on the spot. Kaya nga parang ano, eh, hindi ko alam kung anong pakiramdam ko. Masaya ako siyempre na gusto na kayong makasama. Pero iiwan na kami. <chuckles> Nagawa si ate na ano. Ang ganda rito, nakikita mo yung bundok, eh, 'no?
Pero next month po, ililipat na po kami. May nabili kasi kaming lupa, Kuya Ram.
Hmm.
Ngayon, kaysa po umuupa kami, tatayuan po namin kahit kubo lang.
Oo, yun Mm. Oo.
Kaya next month po, kung ano, magpapatayo po kami kahit kubo. Kasi kahirap po na umuupa eh.
Mm. Hindi, pag-usapan natin 'yan. Siyempre ano na 'to, eh, part ng family namin si Kuya Ben, eh. Ayan, yung panganay na kapatid ni nakita na po kayo?
Siguro siya po yung naglalakad kanina.
Ah, okey. Tignan ko lang yung ano, tignan ko lang yung reaction niya 'pag nakita ka. Kasi ito yung parang ano, eh, mas close sa kanya. Hmm.
Sir, maraming salamat po pala.
Naku, maliit na bagay po.
Opo.
Alam niyo na po ba yung balita?
Na
Sandali.
Oh.
Naiiyak si kuya.
Ah.
<laughs> Hindi po eh, kung di dahil sa inyo, kung kasama ka pa po siya rito, eh baka di ko na po kakayanin talaga. Kasi yung tatay po namin, eh, may ano na po, di ba?
Hmm.
May ibang pamilya na. Kaya dinala ko sila rito para mas malapit sa akin. Kahit pa paano, binibigyan ko naman sila kahit ano.
Ah.
Baga sa ano yung, yung kuya ang gumagabay.
Oo, kasi pangalawang ama 'to, eh. Okey, kanina kasi mga eleven nag-usap po kami. Hmm, biglang First time po yun. Na so sabi niya sobrang nami-miss niya daw po yung mama niya.
Hmm.
"Kuya Ram pwede nang umuwi," sabi niyang ganyan.
Ayos niya na pong bumalik.
Hmm. Hmm, okey.
Ay, sa akin po, eh, kung talagang gusto niyang bumalik, wala naman po problema.
Oo.
Kaso kung ganito ang sitwasyon po namin, eh, hindi ko po kakayanin talaga, sir.
Hmm. Ako naiintindihan ko yung ibig mong sabihin.
Eh, construction lang po yung ano ko eh.
Hmm. Mm. Pero ano ho yung ano, ano yung parang umiikot ho diyan ngayon?
Mapanatag din po ako na safety na po yung mga kapatid ko na kung pang araw-araw kakayanin naman po namin. Pero kung yung ganitong may upahan pa po, eh, hindi ko lang po alam, sir, kung kailan ko kakayanin.
Hmm. Hmm. Oo.
Dahil nga, siyempre yung wala lang po ibang magtutulong kundi kami-kami. Eh, yung nanay ko naman din po, eh, siyempre may ibang pamilya na rin po.
Hmm.
<laughs> Ganon din po yung tatay ko.
Hmm.
Kung makapagbigay man lang sila, siguro hindi naman ganun kalaki yan, sir. Ah, sabi ko, kung ako lang, at kami ng bayaw ko, hindi parang mahihirapin tayo kako.
Oo.
Tapos may anak na rin po ako. May pamilya na rin po ako.
Hmm. Ila iyan lang ba yun?
Opo, isa lang po yun.
Pa parang ano, eh, nahiya nga sa camera. <chuckles> Iyan pa lang?
Hindi po sir. Opo, yan pa lang po.
Okey, kasi pa family planning.
Opo. Eh, siyempre po, mahirap ang buhay.
Hmm.
Hindi naman po basta-basta na ano.
Mm, tama. Maganda yun iniisip yung ano, eh, 'no, future nung mahirapan kasi mga bata lang din, eh.
Tulad po yan, nag-aaral pa po yung dalawa dito.
Mm.
May mga project-project din sila.
Ginampanan mo talaga yung ano, eh, 'no?
Opo, eh, hindi ko naman mas, hindi ko kakayanin, sir, kung pababayaan ko naman po sila.
Nakakatuwa. Hmm.
Habang ako'y maganda ang kalagayan ko, basta sila nakikita ko nahirapan, eh, mas hindi ko kakayanin, sir. Di baling ako lang yung mahirapan, huwag lang sila.
Hmm.
Kasi yan ang ano ko naman po.
Mm. Hmm.
Ayaw ko maranasan nila yung mga naranasan namin noon.
Okey. Kasi ano, may nabanggit si Ate Leslie, pero di ko pa alam kung ano talagang ano ni Kuya Vin.
Hmm, ah.
Kasi sabi ko sa kanya nun, "Kuya Vin saan mo gustong ano, patayuan kitang bahay?"
Ah.
Sabi niya sa Promised Land daw. Siyempre yung bigla niyang pagka-miss baka malay mo, tingnan natin ano yung magiging desisyon niya 'pag nakausap na kayo.
Ah.
Mm. May nasabi si Ate Leslie na nakabili daw sila ng lupa.
Ah po, kami nag-share-share yung ah po, hati-hati po kami.
Ah, kasama ka dun? Hmm, okey.
Kasi mura lang po yung talaga rito, yung mga lote ngayon.
Hmm. Saan po yun mala malayo po dito?
Banda po dyan sa likod, bandang ano na po yun, bundok.
Oo.
Ayun.
Ah, hindi pa po simentado, ah, bato-bato pa lang po.
Hmm. Iniisip ko kung ano nang pwede niyang magawa na hindi siya maano, eh.
Mas stress.
Oo. Kasi pagka sama-sama ko siya, hindi siya nakaka kumbaga naiwasan niya mag-isip. Kaya lang dito iniisip ko, gaya nga nun, walang maiwan. Kuya Ben, hug mo kay kuya. Ano?
Usually.
<laughs>
Bawal po.
Ah. Siyempre. Hmm. Kuya Ben, good news.
Hmm.
Si kuya pala yung nagpo-provide dito sa kanila, tulong-tulong.
Kaya-kaya nga niya.
Mm.
Eh, yun yung gusto niya eh. Parang yun din yung hilig niya.
Hmm.
Suportahan ta naman dapat.
Hmm. So paano magtutulungan kayo ni kuya niyan?
Mm. Kung anong pwedeng gawin.
Hmm. Ah. May sinasabi si ano, si Ate Leslie, 'di ba nag-usap kayo dati?
Na ano?
Yung may nabiling lupa daw?
Opo, meron na.
Hmm. Paano yung plano dun sa
Sa, sa bahay po na ipinangako niya.
Mm.
Hindi, kahit doon na lang din po sa, ba, sa lupa na yun.
Hmm, okey. So so okey na?
Tirik na lang. Opo.
Okey. Ah ah, hindi prank yung ano, yung pagkakauwi natin dito?
Hindi, talagang desisyon ko po yun.
Ah, okey. Hala. Talagang ano, tala Hmm.
Kaya ako naman po naging desisyon yun dahil yun din yung gusto ng pamilya ko.
Hmm.
Ah, nangako lang ako na baka hindi pa ngayon kasi baka wala pa kaming tirahan.
Hmm. Ah, so nung nag-usap kayo, yun pala yung ano niyo?
Hmm.
Hmm, okey. Okey lang din naman, Kuya Ben. Mm. Hmm, yung mukha mo hindi mapinta.
Mm. Ah, ano rin.
<laughs> Ganun talaga impo importante ano, yun din ang masakit man siyempre yun yung yun yung dun sa mas ano, eh.
Oo. Akala ko doon na siya magbubuo ng pamilya. Sabi.
Oo, yun nga din, eh. Oo.
Sa isang banda talaga, eh ako natutuwa dahil kasi mas kadugo niya yung nakakaramay niya talaga.
Hmm, yun din.
Tsaka ano, ah, matagal din siya nawalay sa kanila.
Hmm.
Kaya magkakapanahon sila.
Tsaka yung pagkakasabi niya, miss ko na yung miss ko na yung pamilya ko, miss ko na yung mama ko. Kuya Ben, anong masasabi mo kay kuya?
Ano po ako, ah, namamangha po sa galing niya. Imbis na ako yung umako ng responsibilidad, siya ang gumawa nun.
Hmm.
Pero hindi niya sinasabing dahil kuya siya o mas matanda siya sa akin.
Hmm.
Ginawa niya yun dahil ano siya, parang hindi ko kaya na nahihirapan ako sa ganong sitwasyon.
Oo.
Bilib ako.
Hmm.
Namamangha ako.
Kuya, anong masasabi mo dun sa sinabi ni kuya? Responsibilidad niya pero inako mo daw.
Eh, ganyan naman po talaga sa pamilya. Hindi naman kailangan kung ano yung sitwasyon ng buhay mo, eh, ikaw na dapat tumulong. Kahit na mahirap, kahit mahirap lang tayo, magtulungan tayo.
Hmm.
Kung ano yung kakainin mo, dapat matikman din nila.
Hmm.
Kung ano yung hirap na nadanas mo nun, huwag mo na padanas sa kanila.
Hmm.
Dahil mahirap na nadaanan namin, di siyempre, masarap naman yung buhay. Ganun lang naman po.
Hmm.
May sarili na silang tirahan, hindi na iuupa. Tapos hindi lang sila magkakasakit. Kung, kung ano yung meron sila ngayon, tanggapin nila. Ganun lang po. Huwag sila maghagat ng maghangad ng mataas agad.
Hmm. Tama.
Kailangan dahan-dahan.
Hmm. Hmm.
Kasi mas masarap po talaga ang makakamkam mong sarap eh galing sa hirap talaga.
Hmm.
Unti-unti lang. Oo, pinaghirapan.
Pinaghirapan, eh, 'no? Hmm. Pa-hug nga kay kuya, ramdam ko yung love mo sa mga kapatid mo.
Oo.
Thank you, ah.
Oo.
Thank you, thank you. Sa tagal namin pagsasama ni Kuya Ben, kuya, salute na salute siya sa'yo. Pagka yung ano, napag-uusapan ka.
Kahit kasi po nung magkakasama kami nung buo pa po yung pamilya namin nun, talagang nagtatrabaho na po ako nun. Ako rin po yung sumusuporta nun kasi yun nga, mahirap na mamasada.
Hmm.
Tinutulungan ko yung tatay ko nun.
Hmm.
Kaso ngayon, may time na, yeah, kung alam niyo po yung ginagawa niya nun, yun.
Hmm.
Siyempre ako nasasagot, makikita pag uwi ko, wala pa kaming bigas, walang ulam.
Hmm.
Bibili na po ako nun, kahit kalahating kilo, tas isang dilata, yun, hanggang makaraos. Kaya yun ang inaano ko sa mga kapatid ko.
Hmm.
Ah, makapagtapos lang kayo, ako.
Hmm.
Masayang masaya na ako doon. Maluwag na yung kalooban ko at pag-iisip ko nun ako.
Hmm.
Kaya sana naman, tulungan niyo ako, tutulungan ko kayo.
Hmm.
Magtulungan tayo kako.
Tama.
Kasi kung ako lang ng ako at di niyo naman kayang tulungan sarili niyo, eh hindi ko kakayanin yan kako.
Hmm.
Yun lang naman po ang ano ko sa kanila. Hindi naman ako po, hindi naman habang buhay na ganito tayo kako.
Tulungan pa Hmm. Pagka nandun kasi yung tulungan, eh, gagaan lahat, eh, 'no?
Opo.
Hmm.
Tsaka dapat may malasakit talaga din sa tumutulong. Kasi hindi naman pwede yung tanggap ka lang tanggap.
Hmm.
Kahit yung masuklian mo na pakita mo lang yung card mo sa akin na maganda yung ano ng grade mo, hindi ko naman hinahangad na maging first, second o third ka. Basta nakikita ko sa card mo na nandun ka pa rin, na porsigido kang mag-aral. Yun lang po, tulad nun, nung pinakita nila, card nila sa akin.
Hmm.
Tuwan-tuwa po ako ah.
Mhm.
Nung ano, luto ka ng sopas, paghati-hatian natin, kain tayo.
Hmm.
Eh, kahit sa ganong ano na naibigay ko sa kanila, iba naman po yung naibigay nila sa akin.
Hmm. Oo.
Mas malaki po.
Iba yung saya, eh, 'no?
Tuloy niyo lang yan, kako. Hindi ko naman hinahangad na maging first, second o third kayo, kako, sa eskwelahan.
Mm.
Yun pa nga yung maganda dun eh, yung parang may nakikita pa silang guide.
Mm.
May pwede silang tularan dun pagdating ng araw.
Oo. Hmm.
Hmm, tatay na tatay yung ano ni Kuya, ano, Kuya Lito.
Pupulutan ng aral.
Oo. Um, thank you sa pagmamahal sa family mo. Yan, message mo lang kay sa
Sana bigyan pa siya ng lakas, ng pangangatawan. Yun lang.
si Kuya, ano yung gustong sabihin kay Kuya Bin.
Yung sa akin naman, yung tuluyan kang gumaling, na tuluyan na mawala yung mga gumugulo sa isip mo. Kasi habang nakakulong ka dyan, hindi lang ikaw ang nakakulong dyan, pati kami lahat.
Mm.
Kung makakalaya ka dyan, makakalaya na rin kami. Tulungan lang, sabi ko nga, diba, tulungan. Kaya yung ang nakaraan, nakaraan na, hindi na natin mababalik yan. Harapin natin yung kinabukasan.
Yeah.
Yung, yun nga, pagmamahalan, tulungan, yun lang ano ko.
Uso ba sa inyo yung hug and kiss?
Hindi po eh. Hindi, hindi po namin.
Pwedeng ano, sa amin kasi uso yung ganito, mag-hug kami, tsaka kikiss lang dito, ganyan, bilang ano. Gusto ko makita yun sa inyo. Okay. Si Kuya Bin naman. Ayun, oh, di ba? Ang sarap sa pakiramdam, di ba? Hindi porke ganyan tayo, parang dapat di nagbabago buhat nung bata. Kasi iba yung ganyan eh, na-express mo yung love. Mas na ano yung bond niyong magkapatid, mas napagtitibay mo pagka may ganon. Kasi na-express mo nga yung love. Okay lang, sobrang saya ko lang na may ganyang kuya, si Kuya Bin. Na ikaw yung sinasabi niyang nahulog dati sa, sa bubungan yata, no? Basta ikaw yung nagpag-uusapan, parang kita ko yung respeto sa kanya, sa'yo. Kuya Bin, napaka ano mo, napaka-bless mo may kuya kang ganyan. Mm.